Simple lang ang itsura niya. Isang gulong, hawakan, at isang talim. Pero para sa mga maliliit na magsasaka at urban gardeners, malaking bagay ang gamit nito. Ito ang manual push plow, isang klasikong kasangkapan sa gulayan na hindi naluluma. Sa video na to, alamin natin ang limang pangunahing benepisyo o advantage at disad- limang disadvantage na gamit ito para malaman kung bagay ba ito sa iyong paraan ng pagtatanim. Ang manual push plow ay binubuo ng isang gulong para sa direksyon at balanse. Merong hawakan para sa kontrol habang itinutulak at meron namang itong blade na siyang bumubungkal ng lupa. Tara, pag-usapan natin ang limang advantages ng paggamit nito. Baka ito na ang solusyon sa matagal mong hinahanap sa iyong gulayan. Unang advantage, ito ay mura at abot kaya. Kung ikukumpara sa rotary, rotary tiller o hand tractor, sobrang tipid nito. Pwede itong gawin sa local welding shop o kahit ikaw na mismo may lumang bisikleta ka at mayroong mga bakal. Para sa mga magsasakang nais na magtipid, swak ito sa budget. Pangalawa, walang gastos sa kuryente o gasolina. Hand push ito, tinutulak lang ito. Kaya hindi mo na kailangan bumili ng gasolina o mag-charge ng battery, lalo na sa mga lugar na walang access sa kuryente o fuel. So malaking bintahe ito. Pangatlo, eco-friendly at tahimik gawin. Gamitin. Di tulad ng mga makina, ito ay walang usok na ibinubuga. Ito ay tahimik din. Ito kasi ay manual, kaya hindi nakakabingi para sa mga kapitbahay mo kung meron kang kapitbahay at o hindi nakakagulat sa mga alagang hayop. Pangapat, ito ay saktong-sakto sa maliit na gulayan. Kung ang taniman mo ay nasa one hundred square meter o one thousand square meters, hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para sa mga equipment. Ito ay sapat na para gumawa ka ng mga, ng bed preparation, paghukay mo sa tudling, O kung meron kang mga gulay na gustong itudling at kahit pang maintain ng mga kanal para laging malinis. At panglimang advantage nito ay madaling i-adjust o i-modify dahil simple lang nga ang disenyo nito. Pwede mong palitan ang blade, dagdagan ng mga accessories, at baguhin ang taas ng hawakan o depende sa taas mo. Pwedeng pwede mo itong i-personalize ayon sa pangangailangan mo. Yan ang limang advantages. So, hindi lang dyan natatapos dahil siyempre, meron din tayo nakikita na limang disadvantage sa paggamit nito. Una ay nakakapagod sa katawan. Aminado tayo dahil siya ay manual, matik yan, nakakapagod yan dahil una-una itutulak mo yan. So mano-mano ang gamit kaya talagang physical ang trabaho. Sa mga matagal nang nagtatanim, maaaring magdulot ito ng back pain o pagkahapo, lalo na kung mainit ang araw. Pangalawa, mabagal ang trabaho kung malawak ang lupa. Kung higit sa one thousand square meters ang lupa mo, baka hindi na ito practical. Mas matagal mong matatapos ang paghahanda mo kumpara sa mga makina. Kaya hindi ito recommended para sa mga commercial scale farming. Pangatlo, hindi kaya ang matigas o bato-batong lupa. Kung ang gulayan mo ay clay soil o lupa na maraming ugat o bato ang tataniman mo, maaaring mahirapan kang, uh, araruhin ito dahil sigurado babangga-bangga ito o di kaya naman ay mas madali itong masira. Sa ganitong kondisyon, kailangan mo nang bungkalin gamit ang mas mabigat na kagamitan. Pangapat, kailangan ng teknik at konsistensya. Hindi basta itutulak lang, kailangan mo itama ang anggulo ng blade, pressure ng tulak at direksyon para pantay ang hukay. Kung wala kang tamang teknik, maaaring baluktot o di pantay ang tudling. Walang multi-functionality. Unlike power tillers, power tillers, may mga pwedeng ikabit na mga planters o weeders, ang manual push plow ay limited, limitado lang sa pagbubungkal. Kung gusto mo ng all-in-one tool, baka kulangin ka nito. So narito ang ilang tips para mas maging epektibo ang gamit natin ng push plow. Gamitin ito sa isang araw pagkatapos umulan kapag moist ng lupa at pero hindi putik, no? So basa yung lupa pero hindi putik. Uh, I mean, moist yung lupa pero hindi putik. Bakit? Upang malambot yung lupa, no? Ma hindi siya talagang tuyong-tuyo.
Pangalawa, siyempre tama ang taas ng hawakan. So dahil nakadepende ito sa gagamit, katulad ko, eh, didepende ko to sa taas ko, no. Dapat abot ang siko. O kaya naman para hindi ka na yuko ng yuko, medyo mas mataas ng konti, yung sakto lang sa'yo. At gumamit din ng mga guwantes o proper footwear para mas protektado, protektado ang katawan. Magpahinga tuwing thirty minutes. So kung kayang-kaya mo naman, o, pero pag mainit, mapahinga kang thirty minutes para hindi ma-dehydrates. So kung ikaw ay isang small scale farmer, urban gardener na nagtatanim ng, uh, para sa iyong kabuhayan o food security, malaking tulong ang manual push plow. Hindi man ito kasing bilis ng makina, ang tipid, tibay at simplicity nito ay sapat na para makabuo ng maayos nating taniman o gulayan. May karanasan ka ba sa paggamit ng ganitong klaseng araro? Share mo naman sa comment section, at kung gusto mo naman ganitong practical na tips sa agrikultura, mag-subscribe ka na sa ating D D T Nature Farm channel at i-click, i-click mo na rin yung like button. Uh, i-like mo na rin ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. Uh, hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood dito sa ating, uh, YouTube channel. At happy farming po sa ating lahat. Paalam!